Nitong Huwebes, sa pamamagitan ng video call, kinamusta ko si Doc Willie Ong na kasalukuyang nagpapagamot sa Singapore. Gwapo pa rin ho kayo, kahit wala ho kayong buhok. Kayo pa rin yung kilala naming Doctor Willie Ong.
Kala ko nagsasabi ka lang ng totoo, Jessica.
De, totoo po yun. Di ho ako nambobola, Doc. And it's good to see you po.
Tsaka pinili ko wag mag-wig eh, para makita nila yung tunay. Done. Done already. Oh my God.
Doc, pwede ba tayong magdasal?
I want meet my wife.
Hi, Doc Lisa.
Dasal po tayo.
Hello po, Ma'am Jessica. Yes po.
Wag mo ba?
Thank you, Doc, ha.
Dear God, tulungan niyo po si Doc Willie. Actually, hindi niya ho kailangan ng tulong dahil ang lakas ho niya, ang tatag niya. So, I pray for Doc Lisa para bigyan niyo pa po siya ng dagdag na courage to face this crisis with him. Thank you for the gift of Doctor Willie Ong, who's been such an extraordinary light para po sa aming lahat na nangangailangan po ng kanyang medical expertise and knowledge and experience. He's been very selfless, Lord. Lahat ng maibibigay niya sa mga humihingi ng tulong sa kanya, lahat tinodo niya. Kung ano man po ang gusto niyong ipagawa sa kanya, we just pray, Lord, to give him some medicine para hindi niya na po maramdaman pa yung pain dahil sobra na po yung ten out of ten na sabi niya, na pain threshold niya. So, bigyan niyo po siya ng some magic pill that will reduce the pain or remove the pain uh, para makaya niya pa po yung mga pagdadaanan niya. For the people who care for him. And Lord, bigyan niyo pa po ng strength and courage din yung kanyang dalawang anak at lahat po ng people who are close and dear to him. Thank you for everything, Lord. Kayo na po bahala sa kanya. He has such strong faith. Hindi ko na po ipagdadasal pa na bigyan niyo pa po siya ng stronger faith dahil mas malakas po ang faith niya sa aming lahat, lalo na po sa pinagdadaanan niya. I-embrace niyo na lang po siya, lalo na po si Doc Lisa, para mabawasan po yung pain nila at yung pangamba sa lahat po ng pinagdadaanan nila, Lord. Doc, thank you. Naiyak po ako.
Maraming maraming salamat sa buong prayer mo.
Praise mo ho kayo.
Salamat po, Ma'am Jessica.
Ng mahigpit.
Maraming salamat po.
Thank you po, Doc Willie. Thank you, Doc Willie.
Salamat.
I love you all.